Okay, good morning, good morning. Ayun, dito ngayon tayo nagpapa-trim ng ito, sili. Yan o. Ating i-trim. Lahat. Very good. Dito tayo ng sili. Para gumanda, tingnan natin kung anong magandang resulta. Trim ng sili. Pagtatrim ng sili. Ala, putulin mo na rin, are. Ay, oh, wala na rin eh. Okay. So, tulungan muna ako mamuti ng ano. Mamuti ng kuwan, pipino. Ito. Yan, yung sako lagyan mo. Diyan sa kabila. Diyan ka sa kabila. O, dito.
Ganito pa pwede na.
Hmm, lahat yan. Tignan mo ng ayos ha. Yan, yan. Pwede na yan. Yan. Dami ah.
Dami.
Dami. Yung matanda sa inyo, Junel.
Ito po.
Hmm. Hindi nakasama si Junel. Ba't hindi si Junel? O sumama.
Pahinga daw po muna.
Ha?
<laughs> Pahinga daw po muna.
Dapat daw muna siya. <laughs> Itong ganito, kuha mo na rin ha? Dami ah. Dami, dami.
Eh. Ay, ito. Ay, babaw. Dami pipino. Very good. Kasi nita, hindi pumasok. Andiyan ba? Nida. Hindi kita nakita. Ah, balik mo ito. At puno na ang ating pipino. Pipino, pipinos. Okay, right. Dami pipino ah. Ini pa lang, puno na. Ito, salin mo direct. Baka mabigat na yan. Salin mo. Ay, mabigatan ka. Dami. Ayun. I love. Marami na tayong pipino. Mm-hmm. Ayo. Hmm. Kaganda ng pipino.
Ah! Ang dami oh. Ha? Ah. Wala yan. Tanong mo kay Nida kung tatakbo. Na, ang bulan na. Pero sila rin, dami oh. Okay, alright. Kaya si Kamami oh. Ang dami na. Ang dami na nakuha oh. Mama. Oh. Mm. Ang dami nakuha ko oh. Upo, yan oh. Yung malalaki. Okay, mangunguha din. Tingnan natin kung tayo makakakita ng upo. Ah, este putang ina, kalbasa pala. <laughs> Madami nakuha kalbasa si Kamami. Talaga naman oh. Ay nako. Upo pa, ay kalbasa naman. Mhm. Mm. Hmm.
Hmm. Wala tayong makita. Ano pa mama, kuha na rin isang malaking aray. Hmm? Oo, ay. Magulang na. Ha? Oh, laki. Hmm? Oh! Oh! Laki ito. Mura, kumuha sa daanan. Parang mga talisod. <laughs> Laki. Yan ay sadyang pinalaki namin dahil para makuha ng din ng similya. Makati itong ano, pag hindi ka nagguantes, no, kailangan kumpleto ka. Hmm. Hmm. Ang dami na mama kulay ano? Mama? Kulay brown na ang puno. Hmm? Sige, isang araw naman. Mukha na mama rin malaki rin. Kulay brown na rin? Kulay brown. Oo. Hindi ah, maliit-liit siguro. Ay, pero brown na ang puno ay. Ay, di pa naman. Sige, bueno. Isang araw pa ito. Isang linggo pa. Okay. Ito na. Hmm. Lalaki.
Kakaunti ang ating Taiwan. Yan lang nakuha natin. Tapos ito ang sigang. Tapos. Ano lang ang sigang? Wala na?
Wala na.
Ha?
Wala nang makuha talagang sigang.
Wala na makuha ang sigang?
Nada.
Ay siya.
Kay Kwan, kay Angkoy.
Oo.
Kay Angkoy lang yan.
Ala, wala dyan. Yung ganito kakaba. Ilom. Ah, oo, puputol hoy.
Kaya,
Walang bunga eh.
Ha? Meron sa baba. Tayo mo sa baba. Baba, baka meron. Hmm. Niday, pipino. Ayos to. Very good. Mm. Ito ang ating kamatis. Kamatisan. Ito. Putz. Ganda niyan. Pang-exhibit yan mga bay. Oh. Ganda ng kamatisan ko. Oh. Ah, talong oh. Mm. Ano daw? Mm. Mm. Magagrass cutter si Butano mamaya. Si Butano yung magagrass cutter. Tapos, itong dalawa, pangunguhanin ko ng poste diyan. Pagpuposte, ako bibili ng ano, ng tansi. Babalik ko dito. Mamaya. Wala na? Wala na.
tara papat ka na naputihan ko na.
Hmm. Ito ipupruningin din. Ngayon. Edgar, magpruning, Edgar ha?
Sigor.
Oh.
Ah, si Edgar, si Adlom.
Di ano, mayang hapon na mag-spray ako.
Oo. Alas kwatro hanggang alas sais ha?
Di
Kumaalam ko din mag-spray yan? Si ano? Ano? Pwede mag-spray ka?
Pwede na. Pwede naman siguro eh.
Oh, sige. Hmm. Ayan, ang ating mga nakuhang talong. Ah, nagulay, yan ang ating kalabasa. Ang lalaki, oh.
Hmm. Yan ang mura na kalabasa. Okay.